Kapatid, ikaw yung enforcer? Ha? Ilan taon ka na sa L T O?
Ah, mag-eight na po yun, sir.
Eight years. Nag-seminar ka ba?
Yes, sir.
After the investigation na nakita mali ang apprehension, ay ang rider nagbayad na ng sampung libo. What will be your recommendation, Director?
Why did you admit the violation charge if you are not guilty of the offense? Bakit niya binayaran?
Siyempre, mas marunong ako sa kanya.
Yeah, yeah, yeah.
No? Una, hindi natin siya pwedeng questionin sa ganung bagay. Why? Dapat ang ating enforcer marunong. Hindi natin pwedeng i-expect na ang motorista ay marunong kaysa enforcer. So, dahil nagtitiwala siya na tama ang huli, nagbayad siya.
Now, in this case of our friend, the driver was apprehended by the law enforcer, hindi siya nag-contest.
Hindi pwedeng ganon ang atake. Kasi, Director, pag ganon ang atake, walang public service doon. Why? For, semi, for so many times, naipakita natin, there are personnel of L T O, hindi alam yung tamang pagpapatupad ng batas. Ano pang i-expect natin sa motorista? Gusto ba nating sabihin, ay marami kaming enforcer na hindi marunong, dapat ang motorista marunong? No. Maging patas tayo in the, in the name of service, Director.
But insofar as the adjudication is concerned, since the apprehended driver did not uh, contest the apprehension, instead, he admitted the offense charge.
Huwag tayo doon, Director. Considering na nagbayad, you presume na ina-admit niya. Ang sinasabi ko nga, Director, kung ang enforcers ninyo, even district officers, marami ko nang napatunayan, hindi marunong magpatupad ng batas, what can we expect from the motorist? Gusto ko, i-verify nyo ngayon to. Kung narehistro siya ng two thousand, kasi siyempre, Xerox lang ito, Director. O, verify nyo kung totoo, rehistrado.
Kung ako ang tatanungin mo, Congressman, since he admitted the offense charge,
No, huwag ganun. Director, with all due respect, huwag natin sabing since he admitted. Kasi ang punto dito, public service. Huwag na natin kalim-, huwag na natin pag-usapan kung admitted, whatever. Ang pag-usapan natin, mali ang apprehension. Excuse me, Director.
Di bali, di bali sa ano.
Ang sinasabi ko nga, sa ebidensya ngayon, kaya na nating sabihin mali ang huli. Pero pag ganyan ang stand mo, Director, nire-respeto naman kita. Pero ang nararamdaman ko, kung ganyan, kung ganyan ang posisyon ng L T O, walang public service dyan. Kasi dito pa lang sa ebidensya, makikita na natin mali ang huli. Isa lang ang request ko. Imbestigahan nyo and we expect corresponding administrative sanction against your enforcer. Kasi kaya ang mga enforcers, even police personnel, police officers, local enforcers, district officers, kaya malalakas ang loob gumawa ng mali eh. Cancel lang naman ang huli.
Wala man namang administrative sanction. Ano ito, bodyguard mo?
Ah, siya po yung may-ari ng motor, sir.
Ah, humiram ka.
Opo, sir.
Ah, okay. Dala mo yung O R C R.
Opo, sir. Copy lang po.
Hmm. Talagang kailangan kitang makausap. May maganda akong kwento sa'yo. Hmm?
Nakita kita nandun po ako Makati po.
Kaya pala masaya ka.
Ito po yung sa resibo lang po, sir, na nakuha ko lang po dito sa may cashier po. Kinuha po nila yung ano, sir, sa releasing.
Mag-usap tayo.
Kailan po?
Hintayin mo lang ito.
Ah, pagkatapos niya.
May kakausapin lang kami.
Dito lang po ako.
Oo, sige. Anong ginagawa mo dito?
Hintayin po kita. Yung nagbayad po ko ng huli.
Anong huli?
Ah, ano po yun na nagkamali lang po pagpasok sa toll gate. Tapos tinikitan po. Binayaran ko na po.
O sige, big time ka naman eh.
Ay, hindi ko.
Hmm.
Tagal ko na nagdadasal ako na sana makausap kita. Teka, magpicture ako para makita ng mga membro ko.
Ay, o sinagot, sinagot ng Diyos ang dasal mo.
Yan na. Ano daw po? Ano po? Ano po? Ano po?
Nandito ako ngayon.
Ah, sige po.
Hmm.
Teka lang po. Magpicture ako sa G C. Yan, nag nagkita tayong dalawa.
Hmm.
Sabihin ko na nandito ka na.
Pero alam mo, may bayad ang picture sa akin.
Wala pa akong pera, Kong. <laughs> Utangin ko muna, Kong.
Utang, utang, utang.
<laughs> Utangin ko muna, Kong.
Pwedeng utang. Tumayo ka eh.
Nakatayo na po ako.
Ay, sorry. Oh, ako na lang.
<laughs>
Ayan, eh, baba ko na. Yan, diyan ka lang.
Dito, dito na lang ako.
Hmm.
<laughs>
Bumaba ako ng konti. Hmm.
Pangit yung aking kamera.
Hmm. Alisin mo naman yung iyong face mask mo.
<laughs> Ay, sorry. <laughs>
Para naman.
Ah, <laughs> thank you, Kong.
Hmm. Hmm. Hmm, sige. Feeling artista, no? Pa, siguro pang sampu ako mula kay Coco Martin, ano? Hmm. Hmm.
Thank you po. God bless po.
Brother, thank you. May utang kayo ha, tig isa ha.
Ako, Kong, hintayin kita ngayon.
Ah, sige, sige.
<laughs> Sige po, hintayin po kita rito sa baba, Kong.
Ah, punta lang kami kay Director Almora. Okay.
Salamat.
Ah, papapicture ka din? Mm.
<laughs>
Thank you, sir.
Mm.
Gamay talta. Gamay talta.
Pa-picture din.
May ko na ko.
Mm. May appointment ako kay Director. Executive Com- Committee meeting.
Un, sunong.
Kapatid, ikaw yung enforcer? Ha? Ilan taon ka na sa L T O?
Ah, mag-eight na po yun, sir.
Eight years.
Yes, sir.
Nag-seminar ka ba?
Yes, sir.
Sinong nag-seminar sa'yo?
Dito rin, sir, sa mga T S D rin po, sir.
Sinong nagturo?
Si Ma'am Beverly po.
Naalala mo siya?
Saan kita nahuli, sir?
Sa P R C po, sir. P R C Makati po.
Ah, Makati, ah, yun.
Makati.
Opo.
Makati.
Oh, nanghuli kami dun, sir.
Siya ang nag-ticket sa'yo.
Opo, sir.
Anong sinabi sa'yo?
Sabi, sir, uh, twenty twenty-two pa daw expire yung motor, tapos wag ko daw siyang lokohin.
Hmm?
Huwag ko daw siyang lokohin, sir, kasi nagpapaliwanag ako nung time na yun sa kanya.
Hmm. Magpapaliwanag ka.
Oo, sir. Ayaw niya akong pakinggan, sir, eh. Tapos huwag ko daw siyang lokohin at turuan. Ang tinitignan niya, yung ano, sir, yung model, binilugan niya, yan.
Ay, sige, mamaya. Ah, binilugan niya, no? Talagang may ebidensya ka, ha? At saka hindi ka pwedeng magsinungaling sa akin, eh.
Oo, sir.
Kasi didibdiban kita, eh. <laughs> No?
Di, tapos ang pinapaliwanag ko, sir, ito po. Tapos hawak niya yung papel.
Di ba mamaya, mamaya pagdating ni Director, para si Director at saka yung adjudication ang mamamagitan, no? Taga saan ka, kapatid?
Ilocos po.
Ilocos.
Yes.
Okay. Pinatawag ka ni Director Almora.
Yes, sir. Ah.
Ang lisensya mo, good for five years na, no?
Opo, sir.
Mm. May programa ang L T O. Pag sa loob ng limang taon, hindi ka nagkaroon ng violation, kapag nag-renew ka, ang ibibigay sa iyong lisensya, good for ten years.
Ten years, sir.
Kaya pag hindi natin inayos yan, may problema ka. Thank you. Pangalawa, may demerits yan. Hindi naman natin nape-perfecto ang buhay, no?
Opo, sir.
Hindi naman natin kayang ma-perfect. Kahit gusto mong umiwas sa violation. Ay halimbawa, nagkaroon ka ng violation na hindi mo naman sinasadya. Magpapatong-patong ang demerits mo. Gaano katagal yung limang taon? Matagal yon. Pag hindi iniiwasan, nagkaroon ka pa ng violation, magkaka-demerits ka, marirevoke ang lisensya mo. Ay malaki ang equivalent demerits niyan kasi unregistered vehicle. May kaba-, may kaakibat pa yan na reckless driving. Kaya dapat maklear. Ba't mo naisipang magsumbong?
Patulong ako, sir, kasi alam kong wala naman pong bali doon sa ano ko, sir. Kasi wala pang isang taon yung motor, sir. Alam kong kompleto pa po.
Pero may resibo ka, ibig sabihin bayad ka na.
Opo, sir.
Magkano ito?
Ten po.
ten thousand pesos. Ano ka ba, negosyante o maliit na manggagawa?
Maliit lang po, sir. Uh, naghatid lang po ako ng, naga, naghatid po ako ng ano, sir, ma marinated na ipipritong manok.
Anong hanap buhay mo? Magkano kinikita mo sa isang araw?
Uh, two five po yung ano, yung weekly. Bale, ko, libre po lahat yun, sir.
two five. Hmm?
Libre na po lahat yun. Lahat ng tirahan.
two five sa isang linggo.
Opo, sir.
Limang araw yon.
Seven days.
Seven days.
Opo, sir.
Ay di mas mababa sa five hundred.
Opo, sir.
Kasi yung limang araw times five hundred, two thousand five.
Opo, sir.
Ay sabi mo seven days.
Pero hapon naman po ako nag-start, sir.
Mm-mm.
Hanggang ano lang, mga alas nuwebe ganun.
Mm-mm. So kung two five, isang buwan mong hanap buhay yan.
Opo, sir. Yung isang...
No? Binata ka ba?
Opo, sir.
Ay okay na rin. <laughs> Binata naman pala, walang magugutom na pamilya.
Pero ano naman, sir, tumutulong po ako sa, uh, ano ko, sir, sa mga magulang ko.
Tumutulong ka. Tumutulong ka sa parents mo.
Opo, sir.
Ilan ang kapatid mo?
Bali lima, anim po kami lahat, sir. Yung tatlo po nag-aaral, sir.
Hmm. Taga saan ka ba?
Cagayan Valley, sir.
Cagayan Valley. Tumut- Ilan taon yung kapatid mong bunso?
Ano, sir, mga twelve years, at eleven to twelve, sir, siguro. Ako po yung pangalawa.
Binata siya, yung ten thousand, Isang buwan niyang tatrabahuin. Parang kahit mali, parang okay na rin dahil binata. Ang problema, limang kapatid niya at parents niya ang sinusuportahan niya. Ilang taon ka na?
twenty-six po, sir.
Wala kang planong mag-asawa?
May jowa naman po ako, sir. May, oo.
May jowa ka? Maganda ba?
Siyempre, sir.
Ah, mag-iingat ka. Maganda pala ang jowa mo eh. Ikaw, may jowa ka? Hmm. Pag maganda ang jowa, mag-iingat. Pero kung pangit, okay lang. Ilan taon na kayo ng jowa mo?
Magto two years pa lang po, sir.
Two years, hindi pa siya nauntog.
<laughs>
Ano nga na buhay niya?
Sa ngayon, sir, wala pa po, sir. Pero dati.
Sa ngayon. Ay, hindi talaga dapat siya mauntog, di ba? Nandiyan ba yung team leader mo?
Ah, wala po, sir.
Tingnan mo nga kung nandyan yung team leader mo. Pag nandyan, swerte ka. Siya ang sasabunin ko eh. Oh.
Hello, sir.
Director, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Naabala kita ha.
Yes, sir.
Si Ma'am Beverly.
Wala. Ay, si Beverly.
Wala?
Nakalibo.
Nakalib. Sino adjudicator natin, Director?
Si Director Baltasar. Pinano ko.
Nandyan?
Pina, ano ko siya.
Sigurado kang pamilyar siya sa rehistro?
Ah, registration?
Mm. Huwag mo siyang iharap kung hindi siya pamilyar, magkakahiyaan tayo.
Ah, hindi, baka si ano na lang.
<laughs> Hindi, kailangan kapatid, yung pamilyar sa registration.
Si Kathleen. Sir, ah, si Director Esteban Baltasar, siya po yung
Marami, maraming beses ko nang nakaharap si Director. Siya sa adjudication.
Congressman Bosita. Sa law enforcement.
Ikaw ang team leader, no?
Hindi, siya yung division chief.
Mas, kung okay lang sa'yo, Director, mas komportable ako nakatayo.
Ah, si Villegas.
Mm, masyadong formal. Nandyan ah. Nirequest ko, Director, yung team leader niya, eh, samahan siya para, kumbaga sa boxing, magtulong na sila. Tinanong ko yung enforcer po natin. Ilan taon na raw siya? Sa eight years na sa law enforcement.
Ah, Villegas.
Tinanong ko, Director, kung siya ay nag-seminar. Nag-seminar daw. Sino ang nagturo? Si Ma'am Beverly. Ay kaya nirequest ko sana. Kaya lang, nakalib. Para hindi masayang ang oras natin, with respect sa iyo, Director, ako na lang magkukwento kasi may ebidensya naman. Si Rider nahuli ng enforcer natin, Mister Villegas. At according to him, binilugan ni Mister Villegas yung year model two thousand twenty-two. Brother, may bilog dito yung year model eh.
Yes po, sir.
Ikaw nga ang nagbilog.
Yes po.
Oh. At ang sabi sa kanya, expired na yung iyong rehistro kasi two thousand twenty-two. Ang Certificate of Registration, March eight, two thousand twenty-three.
March eight.
Ang official receipt niya, March eight, two thousand twenty-three. Okay. And then, may plaka na siya, ending two.
two.
Okay. Director, papansinin po ninyo, ang M B U C na binayaran nine hundred pesos. Samantalang bawat isang taon, two hundred forty. two hundred forty times three, that is seven hundred twenty.
Nag-plus ang L T O ng one hundred eighty pesos. Kasi from March two thousand twenty-three, ang ginawa niya, pinabayaran na sa kanya hanggang February.
Yung ending, February
No. So, ibig sabihin, Director, three years siyang rehistrado, tapos magaling yung nagrehistro, inadjust niya yung March two thousand twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. March. Inadjust ng L T O na dapat kung twenty-three, two thousand twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six March dapat siya magrehistro, inadjust na nung tao ng L T O, sa halip na March two thousand twenty-six, inadjust March two thousand twenty-seven. Kaya nagpatong siya ng one hundred eighty pesos. Director, para walang kalituhan, simplihan na lang po natin. Rehistrado ang motorsiklo ng three years. two thousand twenty-three plus three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Now, ang nakita ni Enforcer Villegas, two thousand twenty-two yung model. Kaya dapat daw, expired na siya. Itong ebidensya, Director, tinikitan siya ni Mister Villegas. Unregistered. Unregistered M B. Perma mo ba ito, kapatid?
Yes, sir.
Mm. Kahit, Director, ang date ng siya ay nahuli is June thirteen, two thousand twenty-four.
thirteen.
Kapatid, alika. Rehistrado siya ng March two thousand twenty-three. Ang official research niya, March two thousand twenty-three. Ang binayaran niya sa M B U C, nine hundred pesos. Motorsiklo, three years. Yung ibang detalye, kahit hindi natin pag-usapan, malinaw na siya ay rehistrado hanggang twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Ngayon, siya ay hinuli ng enforcer ninyo ng June thirteen, two thousand twenty-four. Bagaman at ito ay for investigation pa rin sa parte ng adjudicator. Ang tanong natin, nagbayad siya ng sampung libo, assuming, for investigation pa ito, eh, kaya ang term na ginagamit ko, Director, assuming. Assuming, after the investigation, na nakita, mali ang apprehension, ay ang rider nagbayad na ng sampung libo. What will be your recommendation, Director?
Why did you admit the initial charge if you are not guilty of the offense? Bakit niya binayaran?
Siyempre, mas marunong ako sa kanya.
Yeah, yeah, yeah.
No? Una, hindi natin siya pwedeng questionin sa ganung bagay. Why? Dapat ang ating enforcer marunong. Hindi natin pwedeng i-expect na ang motorista ay marunong kaysa enforcer. So, dahil nagtitiwala siya na tama ang huli, nagbayad siya.
Okay. Now, in-advise sa nung kasama, nung may-ari ng motorsiklo, mali yan, tumawag ka kay Congressman Bosita. So, we evaluated the documents. Uy, mali nga. Huwag nating ipasa yung bola, Director, sa motorista. Ang tanong dito, Director, base sa ebidensya, base sa rehistro, mali ang huli ng enforcer ng L T O.
Ganun lang yun. Now, in this case of our friend, the driver was apprehended by the law enforcer, hindi siya nag-contest.
Hindi pwedeng ganon ang atake. Kasi, Director, pag ganon ang atake, walang public service doon. Why? For so, for so many times, naipakita natin, there are personnel of L T O, hindi alam yung tamang pagpapatupad ng batas. Ano pang i-expect natin sa motorista? Gusto ba nating sabihin, ay marami kaming enforcer na hindi marunong, dapat ang motorista marunong? No. Ang usapin na lang dito, Director, simplihan natin sa ngalan ng public service, tama o mali ang huli?
Eh, ganito, the law enforcer, just like you, when you're still in the Highway Patrol Group, in the performance of your duty, you enjoy the presumption of regularity in the performance of duty.
Pero hindi yan ano, absolute.
Yeah, yeah, yeah. Basta manghuli ka, eh, yeah, yeah, that's correct.
Hindi yan absolute.
Eh, that presumption of uh, regularity in the performance of duty is a presumption.
Presumption lang. Presumption.
Now, who will rebut that presumption now? Apprehended.
Yes, that's why kaya nandito kami. Maging patas tayo in the, in the name of service, Director. Kung yung enforcer natin hindi marunong, what can we expect from the motorist? Now, meron tayong advokasya, dumulog sa opisina, and we evaluated the documents, and we found out na mali nga ang panghuhuli. So, wag na natin pahabain, Director. Simplihan na lang natin. Sa ngalan ng public service, mali ang huli.
Ngayon, nakagbayad na siya ng ten thousand, there is now a protest after the case was settled and paid and fine paid. So, ngayon, titingnan natin ngayon kung tama ba yung apprehension. We- we- That is, that is now your point, uh, Congressman, that we will look now into the to the question whether or not the apprehension is correct.
Exactly. Mm.
But insofar as the adjudication is concerned, since the apprehended driver did not uh, contest the apprehension, instead he admitted the offense charge.
Huwag tayo doon, Director. Considering na nagbayad, you presume na ina-admit niya. Ang sinasabi ko nga, Director, kung ang enforcers ninyo, even district officers, marami ko nang napatunayan, hindi marunong magpatupad ng batas, what can we expect from the motorist? Now, kalimutan na natin yung issue na yon.
What, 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 what is the remedy? What is the remedy?
Ngayon, kaya ni-request ko kay Director, iharap yung competent personnel. Kasi hindi ko i-advise sa kanya na mag-file ka ng contest, attend ka ng hearing, Balik ka dahil sa current system ng L T O, Director, absent siya sa trabaho, attend siya hearing, absent siya pag, for the resolution, after you find out na mali ang apprehension, cancel ang huli. Eh di, yung absences niya sa trabaho, hindi naman binabayaran. O, bakit ko i-advise na mag-contest pa? Ngayon pa lang, sa ngalan ng public service, we can easily determine na mali ang apprehension. Hmm. Bakit natin paikot-ikutin pa? Ay may ebidensya na. Gusto ko, i-verify nyo ngayon to. Kung narehistro siya ng two thousand, kasi siyempre, Xerox lang ito, Director. O, verify nyo kung totoo, rehistrado. Assuming you found out mali ang apprehension, anong magiging recommendation nyo for the ten thousand pesos of the motorist?
A- ako, sa, sa, ah, on my part, on my part, kung ako ang tatanungin mo, Congressman, since he admitted the offense charge,
Sa ngalan ng public service. No, huwag ganun. Director, with all due respect, huwag natin sabing since he admitted. Kasi ang punto dito, public service. Huwag na natin kalim-, huwag na natin pag-usapan kung admitted, whatever. Ang pag-usapan natin, mali ang apprehension.
Congressman, pag sa Congress ako, contempt na ako. Kung doon ako sa committee mo, contempt na ako.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, wala tayo sa Kongreso. Director, ang pag-usapan natin, public service.
Eh, I, I, I know, I know, I know, Congressman. I know, I, I know, Congressman.
Naintindihan po ba ninyo? Huwag na nating pag-usapan yung ibang anggulo.
Ah, ah, ah.
Ang usapin lang, mali ang huli. Paano ngayon yung sampung libo ni rider na isang buwan niyang ipapaghanap buhay?
Pag mali ka talaga, how many cases I have dismissed there, Congressman?
Excuse me, Director.
Di, di bali, di bali sa ano.
Ang sinasabi ko nga, sa ebidensya ngayon, kaya na nating sabihin mali ang huli. Pero pag ganyan ang stand mo, Director, nire-respeto naman kita. Pero ang nararamdaman ko, kung ganyan, kung ganyan ang posisyon ng L T O, walang public service dyan.
Yeah, okay.
Kasi dito pa lang sa ebidensya, makikita na natin mali ang huli.
Oh.
Ganito na lang para hindi masayang ang oras natin pare-pareho. On behalf of the motorcycle owner, kung ako lang ang magsasalita, one hundred percent mali na apprehension. Pero wala ako sa posisyon dahil Xerox ang hawak ko. Ang gusto lang naming i-demand ngayon, i-check ninyo, makita natin, mali talaga ang apprehension.
Okay, Congressman, huwag din ako mag-appear anywhere. In your committee, ha? Huwag na ako mag-appear doon, baka ma-contempt ako.
Baka bawian kita doon. <laughs> Hindi, baka bawian ko siya doon eh.
Di, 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 di bali, um, I'm, I'm, I'm uh, listening kong, hindi, ano no, I'm also formulating a course of action.
No? Mm. Mm.
Doon sa, kasi, uh, okay, yung sabi mo, uh, you are expecting us to do an investigation. We will do that.
Yes. Mm.
And we will also consider, find out, kasi nga, as far as dito, sa ano, uh, hindi namin Hindi na niya ma-reverse yung yung pagbayad niya.
Adjudication. Hmm.
But there might be some accounting way, pero ma- it will take time.
Oh, yes, I agree.
It will take time.
It will take time, maybe one year, two years, para maklaim yung ten
<laughs> Yes, to maibalik yung
Never
thousand.
ano.
mind.
Mm.
Sige, hindi, okay na. Ah, so, ah, yun ang three years.
Anong verification result? Oh, three years.
twenty twenty-six po. Hindi siya March or August.
Mm.
Okay.
Oh. So, three years siya. Three years siyang rehistrado, brother, enforcer, three years siya. Definitely, as per verification of the concerned staff, na ito ay rehistrado ng three years, mali ang apprehension. Alam natin, pag naipasok sa kaban ng bayan, hindi katulad yan sa restaurant, pag napasobrang bayad mo, withdraw mo na.
Na pwedeng i-reimburse. <laughs> Reimburse.
Tama po ba?
Ah,
Yes, sir.
Ngayon, bilang advokasya ito, hindi ko ito i-sacrifice. Babayaran ko ito ng sampung libo. Isa lang ang request ko. Imbestigahan nyo and we expect corresponding administrative sanction against your enforcer. Kasi, kaya ang mga enforcers, even police personnel, police officers, local enforcers, district officers, kaya malalakas ang loob gumawa ng mali eh. Cancel lang naman ang huli. Wala man namang administrative sanction. Brother Jerry, bigay mo yung sampung libo niya. And by the way, and by the way, directors, director,
Ganito na yung discussion natin.
ah, yes.
number one, please address immediately.
We will do that.
Cancellation of apprehension kasi may equivalent demerits ito.
Mm.
And hindi siya makakwalify for ten years validity ng lisensya.
Validity.
I-ano natin to. Then, yung demerits niya, yung isang importante na kailangan i
Yung demerits niya sa system,
i i-ano namin to na pagka tinanggal namin yung demerits, makikita mo sa records mo. Kasi pagka, para maano natin, uh, tatawagan ko si Congressman, sabihin ko na, Kong, natanggal na, deleted na.
deleted na.
So, tignan mo yung, kung ano, alam mo na yung mag-ano doon, mag ano sa account mo.
Sam.
Kasi doon sa, doon sa,
Hindi, wag mo nang palakihin problema niya. Focus na lang siya sa hanap buhay.
ah sige, basta, wala na.
After five years, magre-renew siya. Hindi siya entitled sa ten years. Babalikan kita. So, okay.
Sigurado yun, Kong.
So, deletion and demerit.
Tap, uh, okay na yan, tapos na yan.
Conduct investigation and administrative sanction.
Investigation and impose the, uh, okay. Mm.
Yung ten thousand to follow later.
Yung ten thousand on how to, yes, yes.
Okay na tayo.
Okay, Kong.
Iwanan ko na po.
Yes.
Balikan ko lang yung issue mo.
Mm.
Yung mga na, na-impound, may provisional authority yon.
May desisyon po kami, lahat.
Pero in-impound.
In-impound. Si, sa kanila po galing ang desisyon ko.
Hmm.
Tapos, binigyan nila kami ng prangkisa ng premium taxi, pero hindi po nila kami binigyan kung paano namin pamasada. Tapos sinabi nila, in, si Delgra pa nung time na yon.
Hindi, ganito na lang.
Mm.
No.
May problema din yung kaibigan ko. Parehas kami.
Mag, mm, nasa akin na yung papers na.
Opo.
Hindi na tayo makikipag-usap sa kanila. Magsasampa tayo ng kaso.
Opo. Tapos kahapon kong nag-upo na ako sa witness, with, ano, sa Sandiganbayan, nag-hearing kami ni Executive Director sa Sandiganbayan.
Hmm.
Tapos babalik po ako sa Martes.
Hmm.
Lumalaban naman po ako.
Laban lang.
Oo.
No, kita ko naman matapang ka, basta tama eh, ano?
Kasi, <laughs> kasi po kung hindi po ako lalaban sa kanila, lugmok po ako. Biruin mo, yung isang,
At pag hindi ka lumaban, hindi ka na makakabangon.
opo, ang isang member ko po na-stroke dahil kaka-stress, dahil hindi namin nakukuha ang aming mga sasakyan.
So, nag-file kayo ng complaint sa...
Ang kay nagbayad ako sa kanya noong two thousand nineteen pa po yun, nagbayad.
Hindi, hindi, yung mga na-impound.
Yung ngayon po, nag-motion po ako sa L T F R B. Kahit isang sagot sa motion ko, wala po silang reply.
Ganito. Yung motion na ma-release yung units.
Opo.
Okay.
Ang, ang minotion ko po doon, ipa-recall, ang ginisisyon nila nga bakit nila ako kinolorom na magbayad ng two hundred thousand at saka cancellation of franchise.
Hindi. Ganito. Ano?
Kasi
Samantalang nung nahuli, may, may prangkisa.
may prangkisa. Opo. Ah, yun yung kinwestiyon ko nga sa kanila kung kaya sabi ko nga paupuin mo ako doon sa ano, tatanungin ko lang yung L T F R B eh.
Okay. Ganito. Hindi, ganito nga. Mag,
Di ba?
bibigyan ko ng attention yan, priority ko.
Salamat ko.
Lalaban natin.
Kasi sa ang, ang, ang sa kanya,
Kasama nun sa kanya, ano?
Iba po, iba po, yung ano
yung sa kanya po, ano yan, nagbiyahe, tapos sa ng time ng COVID.
nung time ng COVID, eh, inano po doon to sa
Oh.
Kinulurom sa Bicol, kay Asik.
Bicol. Pero andito na po kay ASEC yung ano daw po, eh, hindi pa, matagal na po eh, yung sasakyan namin nakaano lang.
Ang matagal na hindi pa lumalabas.
Andyan man daw kay ASEC.
May extra ka bang kopya nito?
Wala nga po eh.
Dalhin mo na lang.
Taga saan ka ba?
Dito lang po sa Cubao.
Brother Jerry, magkuha nga kayo ng number nito. Mag,
Binigay ko na yung number ng sekretary mo, Kong.
hmm, magdala ka nga ng kopya sa office.
Ay, opo, opo.
Mm.
Binigay ko na po yung number ni Eleanor.
Mag-usap nga kayo, magsabay na lang kayo. At yung ihanda ko yung abogado ko.
Kung kailan po. Opo, gusto ko na lang lumaban kasi yung perwisyo, yung danyos, yung ano, eh, sobrang hirap na kasi.
Wala nang pakiusapan, kaso na. Oo.
Biruin mo kung nakiusap ako sa kanila na bakit nila ako binigyan ng order na kolorum na hin- may desisyon. Pangalawa, ano yung pagka-identify nila ng kolorum at hindi kolorum? Bakit ganun pa rin yung aking kaso?
Tama.
Tapos, two hundred thousand.
Naintindihan kita.
Tapos, cancellation of franchise, pinatay na nila kami. Eh, one hundred fifty units yung member ko.
Mm.
Ang sa akin, thirty piraso, baon ako sa utang sa bangko, kaya doon ako nanggagalaiti.
Hindi, naintindihan kita. Hindi, nand- naintindihan kita. Kaya nga, ang gagawin natin, Ah, hindi na ito pakiusapan.
Opo, hindi na po. Lalaban po ako.
Yung bangis ng batas ang gagamitin natin.
Opo, sige po.
Isama mo siya.
Kailan po?
May number ka naman ng secretary ko, ano?
Opo.
Mag-uusap kami next week. Isama mo siya.
Opo, isama ko po siya.
Ah, okay?
Opo. Salamat, Kong.
Okay. Ingat kayo.
Buti nakita kita dito. Nandun ako, nakaupo, nagdadasal ako. Kasi hilo pa ako sa hearing namin kahapon.
Pina.
Iba pala yung hearing ng Sandiganbayan. Nakaka-nervyos.
Pero panalo ka doon, sigurado.
Opo.
<laughs> Kasi makikita mo na agad.
<laughs> Eh,
Kasi kung mali ang posisyon mo, sasabihin ko sa'yo, huwag ka nang magreklamo.
sabi ng